Balita tayo sa ibayong dagat, halos 400 mga indibidwal ang nalason matapos kumain ng libreng pakain o pagkain sa ilalim ng programa ng gobyerno sa Java, Indonesia. Ito na ang pinakamaraming kaso ng food poisoning mula nang ilunsad ang free school meal program noong Enero na ngayon may mahigit 15 milyong benepisyaryo. Ayon sa otoridad, kasalukuyan ng sinusuri ang mga sample ng pagkain inihain sa mga indibidwal. Kabilang dito ay turmeric rice, omelette ribbons, fried tempeh cucumber at lettuce salad, sliced apple at gatas na pinaniniwalaang kontaminado. Pansamantala nang itinigil ang distribusyon ng mga pagkain habang hinihintay ang resulta ng pagsusuri. Nangako naman ang pamahalaan ng Indonesia na sasagutin ang lahat ng gasto sa pagpapagamot ng mga biktima. Noong Mayo ng 200 estudyante naman ang nalason ng mga kontaminadong pagkain sa ilalim ng kaparehong programa.